Kanya-kanya ng propaganda that the hope is the candidate in twenty twenty-eight. It can work, it cannot, it pwedeng hindi mag-work. Kung hindi mag-work, baka magkaroon ng revolusyon. Yun ang ano ko na mabigat yon. Pag nagkaroon ng revolution ngayon, mabigat. Uh, it, it might be something that will be worse for the country.
Sir, yung comment niyo lang po sa resignation ay sa pagkaka-appoint ni Secretary Remulla.
Uh, three things. One, sa taong bayan, pray. Uh, two, sa, lahat, sa atin lahat, uh, bantayan. Three, kay uh, bagong ombudsman na uh, Remulla, um, congratulations and just follow your oath. So ako naniniwala lahat ng tao may talent at uh, ang mabigat kasi pagka sa judiciary, C O A, ombudsman, once na mag-oath ka, nasa sayo na yun eh. So kung magpapagamit ka sa politika, may grupo ka, may agenda kang sarili, you can do that. But if yung konsensya mo, yung direction mo, pag nandiyan ka na, di ba, we, we've seen that in the past eh. We've seen Supreme Court justices appointed, then they went against the president. Di ba? Kasi sabi nila, sandali lang, pag appointed na. So ako, it's a clean slate for me, ha? Give Boying Remulla a clean slate. Then, bantayan kung anong gagawin niya. Yes.
Sir Mary Reyes from One News. Balikan ko lang po yung sa kudeta. Nasabi po kasi na Sen Imee, lagi naman daw po yung nagiging topic sa minority. Pero ngayon po ba, walang uh, ligawan ng boto, ng, uh, ng signature po for a change of leadership?
Yeah. Linawin ko lang ha, nagtatanong ngayon, One News. Yung una kasing naglabas nung nagkagulo, ano yung One,
One, one T V po yata.
One T V. So akala nung lahat, it was a affiliate, di ba?
Oo.
So okay. Walang active na ligawan in the sense nung una. Nung una, nung nilabas ni Senator Lacson yon, I can tell you, wala akong kinakausap. Okay. So, kausap kami ni S P Sotto sa phone, I think the other day, about some things lang and ano, et cetera. Tapos sabi nga niya, basta tayo yung friendship para nakakapag-usap tayo. Tapos inuulit nga niya. Sabi ko, tapos sabi nga niya, hindi, hindi kami actively. Sabi ko, S P, basta't yung, yung majority nyo na sa inyo, minority namin, walang pagbabago. Pag may lilipat. Di ba? So, hindi mahaba usapan namin, but ang, ang point ko is that, in a sense, there's always a ligawan, but in a sense na yung parang kami ni Chiz nung, nung, nung natanggal kasi Senator um,